Hey guys, kamusta kayo mga chong, mga chang? Okay, um, right of now, share ko sa inyo this certain um, purchase recently. Tanong ko lang, ano ang unang iPhone or phone ninyo? Ako, my first phone was this one, okay? So, pakita ko sa inyo. Okay, buksan natin tong package. Hindi ko pa siya nakikita personally. So, tanong ko ng phone mo saglit. Right. Hindi ko pa siya nakikita personally. So, give it an open. In-order ko siya sa Shopee. Nakakatuwa lang kasi makakabili ka na ngayon kung gusto mong balikan yung nostalgic phone mo na iPhone. Uh, mabibili mo siya ngayon sa Shopee. Nabili ko lang siya ng one thousand one hundred ninety-five. Okay? So that's the exact amount. At uh, sabi ng seller, maganda daw siya. Yung unang purchase ko pa na-cancel. Nawala yata ni Shopee yung product. Um, so, tingnan natin. Medyo um, moment of truth to. Sana maayos yung item. Kasi galing siya China. Yes, of course, galing siya China. Um, maraming mga local sellers nito. Kaya lang may mga feedbacks ako nakita na hindi maganda tapos mahal pa sila. So ito, galing China to. We'll see. <laughs> May laman nga ba ito? Tara, may laman nga ba siya? Or bato ang laman? Cellphone, iPhone o bato? One, two, three. Wow. <laughs> Okay. Aha. Okay. Earphones na three point five millimeter jack. Ang weird no? Ngayon lang ako ulit nakakita nito. Grabe, parang kamakailan lang yung ano eh. Tapos, oh, tapos ito yung binigay niyang, kamakailan lang yung age na tinanggal nila yung three point five millimeter jack. Pero ngayon, makikita ninyo eh, meron tayo sa harapan. Tapos ito, yung item niya, bigay siya ng libre daw niya, uh, lightning cable. So ito yung iPhone, okay? May laman kaya? Let's check. So ingatan natin, sa gilid tayo gugupit. Ah, may laman kaya? One, two, three. Wow! Yes. iPhone siya na maraming gasgas.
Yes. Ang dami niyang gasgas. <laughs> Well, um, to keep your expectations, di ba? iPhone siya na maraming gasgas. iPhone five C, okay? So, ang quote na talagang concern kung gusto kong malaman kasi dito guys is, kung titingnan mo, meron kasi siyang I M E I number, di ba? Gusto kong malaman kung itong I M E I number niya is pareho pa rin siya ng I M E I ng phone. So yeah, sixteen gig siya. one thousand one hundred ninety-five. So, tingnan natin kung magpa-power siya. Okay, nag-power. So, gusto ko malaman yung screen niya, may konting gasgas pa in front. Uh, is it gonna work? So, definitely, definitely refurbished to. Um, sabi sa akin, second hand daw siya. Hindi daw refurbished, all original daw. Pero, I doubt. Tsaka, well, makikita mo siya, may mga scratches siya. Uh, nakikita mo naman, ayan, no. So, yung mga pores niya, may mga pores siya, parang pores ko. <laughs> Okay. So, yes, madumi. Madumi siya. Ayan, nagbo-boot. Tingnan natin kung mag-on. Okay, nag-on. So, SIM card. Pwede daw siya. Sabi, global version daw to. Um, ang inabot ito is two weeks talaga actually. Kasi in-order ko siya ng... Um, ah, ipapost ko na lang kung kailan ko in-order. Anyway, yun siya. So, tingnan natin. Okay ba siya? iPhone from Shopee. So, camera test. Okay, back camera, rear camera. Okay. Front camera. Front camera. Yeah. Yeah, it works. Kitang-kita mo yung double chin ko dyan. <laughs> Video. Aha, mukha naman gumagana siya. So, home button. Locks. Okay. Mukha naman okay. Yes, may mga gasgas talaga siya. Definitely may mga scratches siya. Okay. So, check natin. Sign into Apple iCloud. Check natin yung kanyang I M E I. So, yes. China version siya. I M E I is K one seven three six. Check nga natin sa likod. one seven three six. Wow! Wow, okay. Mukhang same siya. Same siya, okay. Kasi I believe dun sa store na nabilan ko, some of the products, um, pag nabili mo yung five C, wala na siya nito sa likod. Um, itong iPhone na lang ang matitira, ito wala na. So, it's a good indicator na refurbished siya. Pero I believe this product right here is refurbished. Most probably refurbished to. So, tingnan natin. Ang iOS software niya ay wala pa.
Connect ko muna siya, connect muna natin siya sa internet. Ah. So yes, balik tayo. Um, na-connect ko na siya sa Wi-Fi. Yes. So check din natin yung other features niya. Lahat ba okay? So, kaya check natin. Up. Flashlight. Okay, gumagana naman. Flashlight. Okay, flashlight working. Uh, calculator. Nakakapag-calculate ba siya? Okay, pwede. Calculator. Images. Nakaka-save ba siya ng image? Oo naman. Camera. Try natin. Nakaka-save ba siya ng photos? Mm-hmm. Okay. So, App Store. Ah, ito ang maganda. Ano pa ba ang mga available na apps na madadownload mo dito? Ah, okay. Oh, bumubukas pa naman siya. We'll see. We'll try to download. So, China siya. And kung pupunta tayo, tingnan natin kung anong ano siya ha. Um, saan galing bansa siya. So, sa about, tingnan natin. Yes, capacity thirteen. So, sixteen gig nga ito. Carrier niya, may nakalagay na Chinese, Zhongguo. So, yes, definitely China yung ano niya. And carry model, model niya is L A. Pag L A, L A, L L yan, um, most probably U S variant to. Serial number. Hmm, mukha namang tama. Legal, try natin sa regulatory. Dito natin malalaman kung para saang market talaga siya. U S, Canada, Europe. So, U S variant nga talaga siya. U S variant nga talaga siya. So, hindi siya N T C, talagang China siya. Refurbished to, most probably, guys. So, meron akong plano dito. Ang, ang plano ko sa kanya, kasi may thirty day warranty to. So, after thirty day warranty, kung gusto niyo, subukan natin, bubuksan natin to para makita natin kung gaano ba kalinis nung uh, ni-refurbish nila to, kung gaano nga ba nila kalinis or gaano sila kagaling mag-refurbish nito. So far, mukhang okay naman siya. Uh, tatry kong mag ano mag mag-link in ng Apple ay mag um, sign in ng Apple I D ko ha. Try lang natin if makakapasok. So yes guys, na-try ko na siya. Nilagyan ko siya ng SIM card. Gumagana, Gomo. Okay. So isang napansin ko sa kanya, kapag ka pumunta ka sa isang screen na na malini, na malinis or ano, talagang white screen lang, makikita mo na meron siyang Hindi ako sure kung mapapansin ninyo, pero dito sa taas niya, makikita mo na meron siyang AMOLED burn dito sa taas. So, indications talaga yon na talagang ginamit yung phone ng husto. So, yes, uh, second hand siya. Definitely second hand. O, yun, gumagana yung kanyang uh, landscape mode, portrait mode, tsaka landscape mode gumagana. So, I think para sa one thousand one hundred ninety-five, sulit siya. Free shipping to ha. Sulit na siya. Kung gusto mong gawing backup phone, definitely pwede siyang backup phone. Sulit ba? Pwede na. Yes, I guess. Um, pero, oo, napansin ko, marami talaga siyang gasgas. Um, ilang beses ko siyang nilinis. Alam ko, marami kayong mga ganito, yung mga panlinis ng mga sobrang panlinis ninyo ng mga screen protector, yung mga mahilig mga mahilig mag Shopee, Lazada, screen, screen, ano, mga screen glass tempered uh, warriors dyan, <laughs> mga mahilig magkabit mag-isa. So yes, okay siya. So try nyo rin, sixteen gig for one thousand one hundred ninety-five. Thank you guys.